Survey na to guys kaning uh, water tank uh, pad. Ato ning uh, agi steel works, welding work sa una two years ago. Oh, kita ninyo guys. Two years ago na mao na ni ang itsura sa ato ang pintal. Nag-colorless mi ani oh, mao ning naa siya sinaw. Pero nangaupak na. So no good gyud guys kung atong ipares ang kuan, uh, una na ni uh, red oxide, dayon nag uh, enamel, quick dry enamel ta sa black ta color, tapos colorless. So mo ni ang mga daghan ng mga taytaay guys oh, nangaupak. Oh. Ang gitira na mo dani sa una red oxide, dayon enamel. Wa pod ko magdahom nga ilang ipa-colorless, so dapat unta nagamit tag mga urethane or acrylic paint. So kuskus ta ato ang i-repaint kanitanan atong ay uh, atong yung grindero ni guys, hinluan nato atong kuskuson ang mga kuan, uh, maggamit tag paint remover. Ayun guys oh, na nakuha na oh, tanggal na nato. Kita na gyud ang metal guys, grinder, gikuskos, gi oh. Oh. Para mag-change ta og uh, epoxy primer guys oh. And epoxy primer gray, acrylic, uh, <clears throat> acrylic paints ta ron. Gamitan nato og uh, spray gun no, spray gun atong gamit ani guys. Mm, pino kayo nga agi, nindot niyon, tapot gyud kayo, lami gyud kayo nga agi sa kuan. Ah, uh, epoxy primer gray. Oh, sige, siyempre double check dito guys sa atong agi guys. Ato gyud ang tan-awon no, kada railings. Mm. Mao ni ato ang trabaho ron. So mikos-mekos na rin guys, natay tig mikos-mekos dayon makita tig spray paint pud ta diri sa atuang spray gun.
Ready na ang atong agi.
Oh, siyempre atong butangan gyud na siya kuan dyaryo ning atong tank aron di na maapil og ka kuan guys, mga pintal-pintal ba.
Pintala. Flooring ta sunod.
Okay, nakuskus na nato ng atong flooring guys. So ato nang isunod na. Mao na yung atong hagdanan padung saka guys. Ato na nang uh, gitirahan na nato guys. Okay, look at the epoxy primer gray sa ato ang primer. O ni agi na to guys sa ato ang epoxy primer gray, oh, nindot na kayo ang atong kuan. Agi. Nakuha na gyud nato ang atong kuan, uh, outcome sa atong gitrabaho. Siyempre sa ubos pud guys, labihang ukit gid na to dani guys, ato man gikuan kay naay mga taay-taay guys. So nagsugod na sa tag kuan sa ato ang uh, black uh, Paralux jet black. Ato na na siyang gi-roller brush guys. Okay, almost uh, ninety-five percent na guys, oh. Almost done na gyud. Yeah, after ani guys, tirahan na to siya colorless acrylic. Oh.
Ay, ikaw gagamit.
Dili na ni siya enamel nga quick dry enamel guys atong gigamit guys. Acrylic ko ano siya. Acrylic automotive lacquer. Oh.